Uwi na mga tapos na magsumba. Yeah, pawis na lahat.
Black dito, tapos dito, palda kahit kahit anong kulay.
Yeah. No. Palda kayo dyan.
Miniskirt?
Okay.
Palda, Lisa.
Iba talaga pagpawisan sa umaga, di ba?
Wala ko, Lord. May palda ka? May palda ako, Lord.
Sarap sa pakiramdam.
Walang palda, short lang. Oh, short ang walang palda. Yung ano, yung... Basta itim ito, yan sa baba. Dami ka palda.
Ito lang kami sa araw-araw. Zumba in the morning. Pawisan, good for the body. Yan.
Sa akin balik mo ay sa uli mo yun. Palda, binigay sa akin.
Sarap sa pakiramdam kasi pag uh, pawisan ka. Labas yung alat saka matamis. Labas yung mga sakit. <laughs> Sabi ganun. O, di ba? Oh.
Hanapin ko pa yun, madam.
Let's go. Yung ilaw, hindi namatay. <laughs> Yung ilaw.
Mundo. Kulo, binigyan ako. Tapos, bawiin niya.
Oh. Bye, sis.
Ay siya.
Ito, ito yung my birthday. Isang truck yung regalo.
Hala, kanino to? Ano sila?
Isang truck.
Sila, laog sa iring. Ay, hindi. Ay, Jay, dala-dala ko yan, Jay. Ha? Sama na.
Okay. Ayan na, ulan.
Doon ka bumili sa okay, okay, kay marami tag one hundred na lang. May kulang nga doon, may ganyan katulad, oh.
Ayan, uwi na kami. Bukas ulit.
Yeah, magpalda ka rin bukas, ha?
Pal Palda.
Ayan, mag-short. Pag wala pa rin short, mag-jacket kayo. Oh.
Oh, magpalda daw bukas. Wala, wala akong palda.
Gawin yung palda. Kaya nga. Ah, yan. Gawin yung palda.
Bye-bye.
Bye. Bye-bye. Dito na kami.
Oh, magpalda kayo. Peram na rin ang palda.
Bagay yun sa'yo, ya, oh.
Ganun ko lang.
Bagay yun sa'yo.
Oh, ganun ko lang. Balik ko lang pagkatapos. Palda rin ako bukas. Bye-bye. Dala ka lang, itali ko lang. Have a great day. See you tomorrow.